Yan, mag-jeep kami. Ngayon lang ulit mag-jeep. Nasikat dito, Philippine Jeepney. Oh, kami lang dalawa ng sister ko sakay.
Ang naka-favorite ko talaga sa jeep, nasa bungad ng driver.
Yan.
Ah, ganun. Kaya ba't ako 25 lang binabayad ko?
Yan guys, galing ako sa cleaning, ano? Clinic. Teeth clinic, yan. Nagpa-cleaning.
Bye!
Wala kaming driver ngayon kaya jeepney tayo.
Sarap pa yung kami pag maraming kuya, ang dalawa.
Punta naman tayo sa Skinline, magpapa-massage. Massage. Hello.
Kano po kuya?
Yan, first time kong kumain ng Jollibee.
Dalawa lang tayo, 400 plus yung binayang.
Yan o, date ko, ang kapatid ko. Huwag na yung mukha ko, mukha akong bruha.
Yung kain natin.
Nagpapamasahe.
Sabi ko, yung dadalawa tayo ngayon.
Oh, eto, ano pangalan to, nak? Eto, Alizi Pasta.
Creamy shrimp. Carbonara.
Carbonara. O, yan. Ham and, ano to, ham and cheese?
Overload.
Ay, overload. Eto, cheesy. Eto, bacon pineapple. Hawaiian! <laughs> Bacon pineapple. Nakita ko pineapple.
Okay ka na? Hindi ka na uhaw.
Yan. O, yan. Hi, guys. Itsura natin, no? Ano, kapag facial ko lang kaya bawal <laughs> hawakan ng mukha. Magka-coffee lang kami dito. Malapit to sa walking distance sa bahay namin.
Amin na yung kalat.
Yan. Yan. Very simple. Coffee shop. Yan, may mga table at may available table din doon sa gabi doon. Yan. <laughs>
Ano ba yan nagpapasukaw?
May tatak ba yan?
Yan, ito yung ano, caramel macchiato. Dalawa yung order ko. <laughs> May ganaw. Ito naman is, ano na yung flavor na sa'yo? Ha? Oh, ito naman yung winter melon. Yan. Ang dami namin drinks na puro drinks tayo ngayon. Oh, ito talaga yung akin. This is true. This is mine. <laughs> Okinawa. Oh, guys, ay natikman ko na lahat ang mga drinks nila.
Another, ano, okay na. Akin na, yung isang plato.
Yan. Yan.
Akin na isang plato. Oh, wait lang.
Andun pa lahat ng drinks nila, nagdaan sa akin.
Yung isang plato pa.
Ito naman yung, ano to yung Americano? Ano to, nak?
Ice Americano.
Oh, ice Americano.
Ayan, magko-coffee tayo dito sa province. PROBEANSYA. PROBEANSYA. Yan, di ba, very simple but ano, jidong, ayan. Ayan. Oh, di ba? Ayan, buong family. <laughs> Ayan, kami mag-coffee. Shake. Ayan, yung mga drinks nila. Ayan, yung mga drinks. Kami silang drinks. Ayan, ayan, meron silang mga pasta and pizza. Ayan. Yan, last day in the Philippines. Ito tayo sa Walter Mart. Gusto ko Jollibee, kaya lang gusto nila is, ano, yung gusto nila ng tawag dito, Mang Inasal. Nag-take out ako ng Jollibee pero nahiya akong kainin dito, kaya makiki-join na lang. Nakakain ko lang isang araw ng Mang Inasal. Pupunta tayo sa Mang Inasal ngayon.
Hi guys!
O, yan. Yan. Last day mamayang gabi ay flight ko na, uwi na tayo.
Part 2.
Part 2 ng Mang Inasal. Ito nagpabili ko ng Jollibee. Kasi gusto ko is Jollibee.
Ay, nalulungkot na agad ako. Kaya nga eh.
O, ito ang creme, ano tawag dito?
Creamy de leche.
Creamy de leche and halo-halo. Ayan, let's try it. Di ba? Kasabay yung food. Straight na naman kasabay niya. Ayun, sili, sili, sili.
Ayan, ayan.
Ayan na. Ayan, gusto ko dalawa kalamansi. O, sige. Tsaka si, ano, sili. Yung dalawa. Ayan, nag-create.
Ayun, may, oh, nagkapalit-palit tayo.
Pwede ba sili, no?
Ay, kanito to kalit may ah.
Ayan. Sige, kumain kayo ng mabuti. Magpakabusog kayo.
Thank you so much.
Tita Malu, lagyan mo.
Ay, ayun.
Yan, oh.
Thank you, thank you.
Sulit mo yung ano, only rice. Pag green is only. Ay, ito, sulit na sa plastic. <laughs> 5 months pa lang yan, guys. O, nakaupo na.
Hindi, yung anato oil lang gusto niya isalin lahat.
Yan, guys. Kain tayo.
Kain na.
Ito ulit sabaw nila. Ganun din ba? Oh, ganun din.
Sarap.
Asem. Kain tayo.
Oy, parang ako na lang sabi ni ano.
Hi, Ayumi.
Madali, nakuha lang ako.
Mean.
Hi! Tara, kain tayo.
Hi. <laughs>
Ah, susubuan kita kasi layo ko na. Baka maano ah.
Bumanat na yung dalawang ano.
Guys, yan, maglagay tayo ng
Bumanat na yung dalawang anime para
May anato oil si Mian saka toyo.
kalamansi. And
Kaya ito pag sinubuan mo, mainit.
Akala ko ba gusto ni ano yung anato oil.
Dapat hawak ko mabuti ah. Ibuhos mo na yung anato oil mo.
ating sili.
<laughs> Oh, gusto mo yung siya.
Mas.
Then, ito yung oil. Chicken oil. Yan. Ilalagay daw dyan sa rice.
Thank you po, Lord. Thank you, Mama. Kaya nga.
<clears throat> Second time.
Nakahabol pa kami.
Mang Inasal. Winner yata ang Mang Inasal, ah.
Sabi ni Ian, buti na nag-drive ako.
<clears throat> Yan.
Buti lang si Sian nagsibo.
<clears throat>
Sino pa may gustong kalamansi?
Dapat ubusin mo yan ha, para ha.
Kaya lang ang lambot ng kutsara nila, guys. Ang lambot ng kutsara. Mainam nga, magkamay ka na lang yata.
Kamay kaya tayo. Kaya gusto niya yung may anato oil.
Parang
Kamay tayo, sis.
bumabaling yung kutsara, guys.
Bubuhos na tayo sa mga siya.
Sumusunod sa meat. <laughs>
Sana pwede magkamay. Gusto magkamay?
Ha? Nung nakaraan nga, nagkamay lang ako. Mamaya nakakamay na ako.
May lagyan mo na ito oil. Ba't gusto niya may anato? Hoy, hoy, hoy! Ay. Parang
Ang laki ng ano na, ah. Chicken.
Kunguyain mo.
Subukan mo na isang manok.
Pinapagalitan ko nguyain ako.
Ayan, ayan, ayan.
Em!
Yan si Med. Yan. Sarap.
Daddy naman may sili. Di ba't mahilig ka sa sili?
Ang guys, sarap. Sili.
Ma?
Sarap. Nag-explain pa eh. <laughs> Ano, naka-unli ka naman. Sabi lagyan niyo na nga po, sarap eh.
Kami ba ni Malokan?
Makakailan kaya ng rice ng dalawang unli na to? Unli rice.
Yan pala biniro natin si Pitoy nga mo.
<clears throat> Si Kuya
Inaalok.
Oy, si Sachi tsaka si ano, si Sachi at si Eko, nakakapito.
naka-apat nung nakaraan si Kuya. Si Echo nakatatlo.
Nakakapito yun.
Si Echo nakatatlo lang.
Si Eko tsaka si Sachi.
Ba't kasama ka ba lang?
Wala. Kumain kami nila tatay nila, nakita namin sila.
<clears throat>
Kevin, pere kamay ko.
Ano, yung sili guys, sarap. <clears throat> Much.
Tumulo yung ano ni Mama yun sa ano.
Hindi ka ng dessert. Creme de leche. And look, the hello, hello. <clears throat> Kain muna ako guys. Thanks for watching.